Hello guys! So marami kasi nagtatanong kung ano nga ba daw itong Poppo Live. So itong Poppo Live guys is isang earning app, like live streaming app. Yan, tulad yan ginagawa nila, nagla-live sila to entertain. Kumikita rin po dito by doing some task. May task ito guys. Sa ano lang, sa female lang meron. Pag sa male kasi ano lang eh, parang 15 minutes sit lang, tapos 200 coins lang. Unlike sa babae na talagang merong tasking. Sa mga bago guys is merong 10,000 points per live, tapos 2 hours yon, ganon. So, 3 days yon na ganon. Basta wag lang kayong magkakaroon ng violation. Pero kung gusto nyong umabot ng 7 days, pwede kayong gumastos ng 15K coins. Bumili kayo ng coins na 15K coins. Ngayon kasi mga nasa 90 pesos yon, ganon. Tapos gawin nyo, i-trade nyo sa kakilala nyo. Huwag kayong basta-basta makikipag-trade sa hindi nyo kilala. So, ganun lang po yung gagawin nyo. Para umabot ng 7 days yung free ni Poppo na 10K per live. So, magkano rin yun? So, in 1 week, makaka-withdraw na agad kayo sa mga first time, sa mga new host. Ganon. Madali lang naman po kumita dito sa Poppo Live guys. Basta may talent kayo or marunong kayo makipag-entertain sa mga pumapasok sa PL nyo o sa live nyo is okay na. Kung marunong kayo kumanta guys, <laughs> kanta lang kayo ng kanta kahit walang tao. Kasi actually, kahit papano may mga sumisilip-silip dyan. So kapag nagustuhan kayo niyan, ano, lagi na yung tatambay sa inyo para abangan yung mga kanta-kanta nyo, mga ginagawa nyo, patawa nyo, tulad ng mga ginagawa nila, eto kumakanta sila. Hindi ko sila mga kilala guys, pero ano siya la, mga nasa top sila, so mabilis sila makita kasi nga mga entertainer sila. Ayan yung ginagawa nila, kumakanta sila, nagpapasaya ng mga tao, kinakausap din yung mga taong, yung mga viewers dyan. So malay nyo, di ba, may maghagis sa inyo ng malaki-laking gift. At kung mahiyain naman kayo, pwede pa rin naman, kikita pa rin kayo. Pag nag-live naman kasi kayo, pag focus lang kayo sa live, matatagalan po talaga kayong mag-withdraw. Baka within 2 months. Kasi after ng promo ni Poppo na 10K per live ay ano na lang yan, 1K per live na lang yan. So, So, may way pa naman po kung paano mas mapabilis yung pag-withdraw nyo compared dun sa magtatask lang kayo ng magpo-focus na kayo sa tasking dahil nga sa 1K per live. So, gawin nyo, may mga fireworks dyan, ganyan. Mag-hunting kayo ng fireworks. Free coins yun. So, pag hintayin yung pumutok yung fireworks, dun kayo makakasalo. Pero guys, lagi nyo tandaan na hindi po kayo lagi makakasalo kasi minsan nakadepende sa level. Yes, nakadepende siya sa level ng poppo nyo. So, yung iba guys, nagpapa-VIP. So, for me lang ha, wala ring saysay kasi yung VIP kung yung level nyo is 1, 2, 3, 4 lang. Okay? Sa sobrang dami pong naghahunting ng free coins, ng fireworks ay mahihirapan po talaga kayong makasalo. So, ang maganda pong tricks dyan is hintay lang kayo ng fireworks kahit may ginagawa kayo. Tapos, kapag nakita nyo po na may sunod-sunod na lumabas na fireworks, like bawat tatlong sunod-sunod, ang pindutin nyo is yung pangalawa o kaya yung pangatlo. Baka makasalo po kayo nun. Iintayin nyo po yung pumutok. Ipunin nyo lang yung coins nyo. Pag may naipon nyo na yung coins na yon, pwede nyo siyang i-trade sa kakilala nyo. Bawa, nakaipon kayong 1K. Kapag trade nyo yung 1K coins, is 700 points yun. So, kung sa isang araw maka 10,000 coins kayo, i-trade nyo 7,000 points yun, diba? Malaking tulong na compare sa pure tasking. Mas okay na po yan kaysa magastos kayo. Huwag kayong gagaya sa iba na talagang grabe sila maggastos. Kasi guys, yung iba dito, naglalaro lang naman kasi talaga sila. Kumbaga, parang side hustle lang nila tong si Poppo. Hindi talaga to totally, para sa kanila, hindi talaga to yung earning up na dito sila kukuha ng pamumuhay. Unless talaga may talent ka, okay? So, kung may talent ka, go ka. Push na push ka. Kumanta ka dyan na kumanta, entertainin mo yung mga tao. Yan. Pwede mo masabi na, naku, ang lalaki ng kita ng iba dito. Sinasabi ko sa inyo. <laughs> Oh my God, maraming, magtiyaga lang kayo talaga. Ang daming maghahagis sa inyo. Tiwala lang. Tapos guys, every punta nyo sa mga PL o sa mga live, may makikita kayong baul. Yun sa taas, itong may counting-counting yan, 5 minutes. Claim nyo yan everyday. Claim nyo. Kunin nyo siya everyday. Trade nyo pag naka 1K coins na kayo.